Isipin mo ang isang mundo na parang hindi totoo, mga lugar na tila galing sa panaginip, pelikula o ibang planeta. Sa video na ito, dadalhin kita sa pinakakamangha-manghang unreal na destinasyon sa mundo, mga lugar na may kakaibang kulay, hugis at tanawin na mahirap paniwalaan pero talagang umiiral. Cappadocia. Ang Cappadocia ay makikita sa Turkey na isa sa may nakakamanghang views dito sa ating mundo na puno ng mga fairy chimneys o mga sinaunang yungib na tirahan at mga simbahang inukit mula sa malalaking bato. Ang mga kahanga-hangang hugis na likha ng pagguho at kasaysayan ng tao na sinamahan pa ng views ng mga hot air balloon na lumulutang sa himpapawid tuwing bukang liwayway ay lumilikha ng isang pambihira at malapanaginip na tanawin na parang mula sa isang alamat o fairy tales. Kaya naman dinarayo ito ng maraming mga turista taon-taon. Ayon naman sa datos nila ay umaabot sa humigit kumulang 2 milyong turista bawat taon ang bumibisita sa napakagandang lugar na ito. Bogdanovich Glacier, Kazakhstan. Ang Bogdanovich Glacier sa Kazakhstan ay isang hiwaga ng napakagandang kalikasan na matatagpuan sa kabundukan ng Trans-Ili Alatau malapit sa Almaty. Isa itong may pambihirang view na kumikislap na yelo at niyebe, napapalibutan ng matatayog na taluktok at matatarik na batuhang tanawin. Ang nagyeyelong ibabaw ng glacier ay sumasalamin sa pabago-bagong kulay ng kalangitan mula sa banayad na bughaw tuwing umaga na lumilikha ng isang nakabibighaning tanawin. Sa kabila ng unti-unting pagtaas ng mga bumibisita, nananatiling medyo kaunti pa rin ang kabuuang bilang ng mga turista sa Bogdanovich Glacier kumpara sa mga pangunahing pandaigdigang destinasyon dahil sa malayo na lokasyon nito at mahirap na daanan. Mount Hua, China. Ang Bundok Hua o Huashan sa China ay isa sa pinakamaganda at pinakakamangha-manghang mga bundok sa mundo. Bilang isa sa limang dakilang bundok ng China, kilala ito sa nakabibighaning views, matatarik na bangin at mapanghamong mga hiking trail. Ang Huashan ay isang sagradong bundok ng Taoism at matatagpuan malapit sa lungsod ng Huayin sa lalawigan ng Shaanxi. Ayon sa mga ulat, mayroong mahigit 3 milyong turista ang bumibisita taon-taon sa lugar na ito. Tianmen Mountain National Forest Park, China. Ang Tianmen Mountain National Forest Park sa China ay isang kamangha-manghang likas na yaman na kilala sa matatayog nitong bundok, luntiang kagubatan at ang bantog na Tianmen Cave na tinatawag ding Heaven's Gate. Tampok sa parke ang pinakamahabang cable car ride sa mundo, glass skywalk na nagbibigay ng nakagigilalas na tanawin, at mga paikot-ikot na kalsadang bundok na may 99 na matatarik na liko. Sa mga araw ng kasagsagan ng turista, tulad ng Spring Festival Holiday, umaabot sa humigit kumulang 21,000 ang bumibisita sa parke kada araw. Sa kabuuan, umaabot ng humigit kumulang 4 na milyong turista taon-taon ang pumupunta rito.
Lake Baikal na makikita sa Russia. Ang lawa ng Baikal sa Russia ay ang pinakamalalim at pinakamatandang lawa ng tubig tabang sa mundo, kilala sa crystal clear na tubig nito, saganang wildlife at napakagandang likas na tanawin. Lalo na kapag nagyeyelo ang buong lake. Ito ay isang UNESCO World Heritage Site at isang mahalagang yaman na tinatawag ding Pearl of Siberia. Sikat ang lawa ng Baikal bilang destinasyon para sa ecotourism na nag-aalok ng mga aktibidad tulad ng hiking, ice skating at maging ang pagsisid sa ilalim ng yelo tuwing taglamig. Sa nakalipas na dekada, lumaki ng malaki ang turismo sa lawa. Tinatayang umabot sa 3 hanggang 4 na milyong turista ang bumisita rito taon-taon. Underwater Waterfall. Ang napakagandang underwater waterfall na matatagpuan sa baybayin ng Le Morne Brabant sa timog kanlurang bahagi ng Mauritius ay isa rin sa pinakamagagandang likas sa mundo. Gayunpaman, ito ay isang optical illusion lamang. Mula sa himpapawid, tila isang napakalaking talon ang bumabagsak sa kailaliman ng karagatan. Ngunit sa realidad, ito ay bunga ng galaw ng buhangin na tinatangay ng mga alon. Ang Le Morne Brabant ay isa ring UNESCO World Heritage Site. Phong Nha Ke Bang Park na makikita sa Vietnam. Ang Phong Nha Ke Bang National Park ay isang UNESCO World Heritage Site na kilala sa mga nakamamanghang limestone karst formations, malalawak na sistema ng yunggib at luntiang tropikal na kagubatan. Makikita sa parke ang matatarik na bundok, ilog at malalagong gubat na lumilikha ng isang paraiso para sa mga mahilig sa kalikasan. Noong isang taon, umabot sa mahigit 660,000 turista ang bumisita sa parke. Richat Structure na matatagpuan sa Mauritania. Ang Richat Structure, o mas kilala bilang Eye of the Sahara, ay isa sa pinakakaakit-akit na tanawin. Ang malawak na hugis-bilog na pormasyon na ito sa gitna ng disyerto ng Mauritania ay mistulang isang higanteng mata na nakatingala mula sa ibabaw ng planeta. Mula sa ibabaw ay lumilitaw ang ganda nito bilang isang serye ng magkakapatong na singsing na may iba't ibang lilim ng kayumanggi, ginto at okre na kapansin-pansin sa gitna ng disyerto ng Sahara. Churches of Tigray na makikita sa Ethiopia. Ang mga simbahan ng Tigray sa Ethiopia ay isang koleksyon ng mga sinaunang simbahang na inukit sa bato na matatagpuan sa rehiyon ng Tigray, partikular sa kabundukan ng Gheralta. Ang mga simbahan ay kilala sa kanilang natatanging arkitektura, makasaysayang kahalagahan at mga kakaibang lokasyon. Karamihan ay nasa tuktok ng matatarik na bangin o loob ng malalalim na yunggib. Narito ang mga notable churches sa Tigray. Abuna Yemata Guh.
Ang Abuna Yemata Guh ay isa sa pinakahindi pangkaraniwang simbahang inukit sa bato sa Ethiopia, bantog sa nakamamanghang kinalalagyan nito at sa mga pambihirang frescoes. Ito ang pinakamahirap marating na simbahan sa buong mundo dahil sa matarik at mapanganib na pag-akyat na kinakailangan upang marating ito. Mariam Korkor. Ang Mariam Korkor ay isa sa pinakakahanga-hangang simbahang inukit sa bato sa rehiyon ng Tigray. Kilala ito sa nakamamanghang lokasyon nito, sinaunang relihiyosong mga pinta at espiritual na kahalagahan. Debre Damo Monastery. Ang Debre Damo Monastery ay isa sa pinakamakasaysayan at mahalagang relihiyosong monasteryo sa Ethiopia. Ito ay kilala sa kakaibang daan papasok sa monastery dahil sa isang matarik na akyatan gamit ang lubid at sa espiritual na halaga nito. Ayon sa tradisyon ng Ethiopian Orthodox, tanging mga lalaki lamang ang pinapayagang makapasok sa monasteryo. Ang monasteryo ay nakapwesto sa tuktok ng isang bundok na nagdaragdag sa kakaibang kagandahan at paggalang sa lugar. Angel Falls na matatagpuan sa Venezuela. Ang Angel Falls, ang pinakamataas na talon sa mundo, ay isang napakagandang likas na yaman na matatagpuan sa kailaliman ng Canaima National Park sa Venezuela. Bumabagsak ito mula sa taas na 979 meters mula sa bundok Auyantepui, kaya't mistulang bumabagsak ang tubig mula sa kalangitan, lumilikha ng mahiwagang ambon na kumikinang sa liwanag ng araw. Napapalibutan ito ng malalagong kagubatan, matatayog na bundok at isang mahiwagang kapaligiran na tila mula sa isang fairy world. Kilauea Volcano na matatagpuan sa Hawaii. Ang Bulkang Kilauea sa Hawaii ay isa sa pinakakahanga-hangang likas sa Estados Unidos. Isa ito sa pinakaaktibong bulkan sa mundo at matatagpuan sa Big Island, sa loob ng Hawaii Volcanoes National Park. Ang kagandahan ng isang bulkan ay makikita sa kanyang dramatikong view mula sa mga dumadaloy na lava na humubog sa kalupaan sa loob ng daan-daang taon hanggang sa kumikinang na nag-aalab na lava tuwing pagsabog. Napapalibutan ito ng luntiang tropikal na kagubatan na lalong nagpapatingkad sa kanyang kahanga-hangang anyo. Bilang bahagi ng Hawaii Volcanoes National Park, dinarayo ito ng mahigit 1 hanggang 2 milyong turista taon-taon. Silfra Crack, Iceland. Ang Silfra Fissure, na matatagpuan sa Thingvellir National Park, ay isa sa pinakanatatanging diving spots sa mundo. Ang kahanga-hangang ilalim dagat na bangin na ito ay matatagpuan sa pagitan ng North American at Eurasian tectonic plates. Kaya't kapag sumisid o nag-snorkel ka rito, literal kang lumulutang sa pagitan ng dalawang kontinente. Bukod sa pambihirang geological na lokasyon nito, kilala rin ang Silfra sa crystal clear nitong tubig na nagmumula sa natunaw na yelo ng isang glacier at sumasailalim sa natural na pagsasala sa loob ng maraming taon. Ang matingkad na bughaw at berdeng kulay ng tubig Kasama ang mga nakamamanghang rock formations at ang kakaibang pakiramdam ng paglangoy sa dalisay na glacial water ay lumilikha ng isang halos hindi makatotohanang karanasan. Taon-taon, tinatanggap nito ang mahigit 1.5 milyong bisita, kaya't isa ito sa pinaka-popular na destinasyon sa bansa.